Oo. No.
Hostia. Ulo, madre mia.
Venenoso daw.
Tama. Grabe. Hugas. Okay na. You know, good morning guys. Kami ngayon ay napadali, napadali din sa Monsen. Kami na napadayo ng anong tawag doon?
Kabutihan. Uh, tingnan natin kung makakuha natin ang kabuti ngayon.
Kabutihan tayo mga kabute. <laughs> Samahan nyo kami. Tara, let's go!
Sana makita tayo ng maraming kabuti at nang may uwi natin sa ating mga mahal sa buhay.
Sa ating mga misis. Pag tayo walang dala mga pag-uwi, tayo makaka-plate.
Tayo ang makakabuti.
Dan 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 Mercadona. <laughs> Tara, let's go!
Tayo ang makakabuti.
Ano kaya ito? Ayo!
Dami nga.
Wow! Wow! Yun! Yun! Jackpot! Kamagrox, man! Kamagrox!
Madilim pa lang ay nagkita-kita na kami ng mga tropa para may plano namin ng ayos kung paano kami maghahunting at mangunguha ng mga kabute.
Yo! Aga! Gala ah.
Na-late pa nga eh.
Oo, pusta.
Binunggo pa ako ng lasing.
Oh, <laughs> natuloy. Kumusta?
Yan, yan. Hola para guys.
Ah, si Kuya, Kuya Togs.
June. Encantado.
Kasama na.
Si Roy, ang kaibigan.
Oh, wala kita. Kumusta po, kumusta?
Wala.
<laughs>
Kape muna kayo.
Nag-usap-usap kami at nagdesayuno na din para makapag-isip kami ng ayos kasi first time namin lahat at wala kaming experience sa pangangabute.
Oh, malamig. Ah, ah. Napadala, napalaban sa off-road ang ating sasakyan ah. You know, good morning guys. Kami ngayon ay napadali, napadali din sa Monsen. Kami na napadayo ng anong tawag doon?
Kabutihan. Uh, tingnan natin kung makakuha natin ang kabuti ngayon.
Kabutihan tayo mga kabute. <laughs> Ah, ano ga natin? Dala may dala tayong basket.
Wala tayong dalang basket, kundi mga bolsa lang muna ng Carrefour.
Supot. <laughs>
Tingnan natin.
Baka natin mapanguhay ano. Makakalason.
Kabuting lason.
Ating lason.
Camera lang, yung camera lang na, uy.
Uy.
Okay.
Google, tanong kay Google.
Oh. Okay, samahan nyo kami. Ngayong araw na to kami magkukulitan lang at mga <laughs> dini pa tayo sa bundok.
Bundok na mangungulit.
Mangunguha kami ng kabuti. At ano ngayon, temporada na ng seps.
Hindi, hindi tayo naka, hindi tayo nakapagdala ng sesta kasi kagabi maraming ginawa,
Para makita yung Seven Dwarfs.
Oo.
party, kaya ngayon kami nang bahalang mag-alaga sa kabote.
Oh. Okay. Ayun. So tara, tingnan natin kung ano ating mga panguha. Anong oras na ba ngayon? Time check? Anong oras na?
Son alas otso y cinco de la mañana.
Iyo, isang oras ng biyahe natin. Alas, anong oras tayo nakalis? Alas siyete?
Hmm, puray.
Alas siyete na halos.
Oo. Isang oras na biyahe. So ayan, tingnan natin kung anong oras tayo makakabalik. At sa ngayon ay medyo malamig dito. sixteen grados, tapos mafog. Yung mga dinaanan natin kanina, medyo mafog. So ayun, samahan nyo kami.
Habog-habog.
Tara, let's go! Yan na, puro pahon na. Ko po ay maputik. Patay tayo dyan.
Walang kumuha eh.
Mm, may ano sa daan pati.
Yun.
Okay, good sign, mayroong kabuti.
O yun. May good sign na. Marami nga, may kabuti nga dito. So, teka lang. <laughs> Tama nga ang sabi, no? May nakita na kaming kabuti. Kaso, first time namin, hindi kami marunong. First time namin lahat, yung, yung mga marurunong hindi sumama. <laughs> So, ano ba yung hahanapin natin na steps ngayon? Ng mga, ng mga setas. Ang, yung kilala ko lang kasi, yung Robayons, yung Ceps, Boletus, at saka yung Kamagrok.
Ano ba yun?
Yun ang ating, yun lang ang kukunin natin kasi yun lang kilala natin eh.
Alam ko lang. Ang alam ko lang champignon.
<laughs> Champignon.
Mercadona na lang pala tayo.
Ay, dapat pala punta na lang tayo sa Mercadona.
Ang na-research ko sa YouTube, mas marami daw dyan sa mga tabi-tabi ng mga ilog-ilog.
Ayun.
Okay?
Eh?
Oo. Ay, ingat lang ha, ingat bro.
Oo.
Dulas, madulas ang sapatos mo. Madulas pala sapatos nyo.
Ay, ingat ha.
Dahil nga wala kaming alam kung paano ang pangangabute, para kaming nahuhula at hindi namin alam kung ano yung talagang hinahanap namin.
Dulas po. Meron na oh. Oh.
<laughs>
Ano kaya to?
Meron yan?
<laughs> May nakita kami.
Ay, ang dami oh.
Ang dami oh.
Ayan, dami. Liliit.
Kaso baka ito hindi nakakain.
Hindi, hindi yan, hindi. Hindi natin kilala yan.
<laughs> Hindi namin kilala. Ayun, tapos hindi natin kukunin.
Parang naglalaway yan ah.
Tuyo na, ano ba?
Sige. No, seco. Bullets yun eh. Eh, Robeyons.
Ah, Rebellion no.
No, Romeo, pero ya pasó, ¿no?
Pero seco.
Vale, sí.
Nadaanan ng bike.
Hola.
Pregúntale algo al señor.
Vigila.
Disculpe, señor, eh, para buscar bolets, ¿dónde mejor ir?
Ah, dime. Ah, para buscar boletos.
No lo sabemos, eh, es la primera vez que hemos intentado.
Nah,
Más arriba, ¿no?
más arriba, bueno, es que depende de la zona, pero no hay mucho, eh.
Ajá.
Por aquí no hay mucho.
Ajá.
Vale.
No es zona muy, muy buena, pero podéis mirar por aquí subiendo.
Vale.
Subiendo arriba salí campo.
Ah, allí, vale, vale.
Salí campo ahí arriba plano, aquí, y yo iría hacia,
Mm.
Más para allá, más a la
¿Seguimos
hacia otra vez
derecha.
este camino, señor?
allá. Sí, todo arriba.
Sí, por lo menos veremos que hay plano y ya mejor.
Sí, estáis carretera, plano.
Ya se le echa ellos, ya queda poco.
Sí, queda muy poco.
Vale, vale.
Va.
Gracias, gracias.
Cinco minutos.
Muchísimas gracias.
Vale, gracias.
Que tenga buen día.
Vamos.
Kaya naman, nung may nakasalubong kami na tao, ay nagtanong-tanong kami kung saan pwede manguha at ano ba yung mga pwede namin kuhanin dito.
Pero señor, no digas eso, que hay poco.
May nakuha ako. Par may nakita ako dito pero hindi ako sure kung ano to. Parang Rebellions din. Mayroon nga dito. Kaso parang ano, maano siya. Luma na. Ayan oh. Rebellions ba to? Tingnan mo nga. Rebellions nga. Kaso,
Napakaraming uri ng kabute ang pwede nating makita dito.
ano na?
At napakarami din dito sa mga ito ang pwedeng nakalalason. Kaya kailangan talagang doble ingat kami sa mga nakukuha namin. Nakalipas ang halos isang oras na paghahanap at paglalakad ay wala pa rin kami nakahanap. Hanggang sa bigla na lang sumigaw yung kasama ko.
Yo! Tingnan natin. Hostia! Ayun oh. Oh, ang lalaki. Ang dami. Ayun.
Biglang nagliwanag ang langit at isa-isa na kami nakakita ng mga
Pakita mo dito.
Ang kinakalidad.
kabute.
Uy, ganda.
Oh, boy.
Yan, umpisa na. Sabi nga. Shit. Yan. Yan oh. May nakita na kami. Hostia. Ang dami dun oh. Isang kumpol. Kumpol, ay puno ang ating ano agad, tupper. Mapupuno.
Hindi natin pag wala tayong makukuha. Pero mejor kung marami.
Marami yan.
Ah,
Que bonita.
yeah. Sarap niyan. Tama kaya? <laughs> Kirabal kaya. Ba't hindi madilaw?
Kung hindi man eh, sa dami niya sumibol. Bago itapon. Saka high lang naman ang aabutin mo dyan eh.
You know. Halatang ano eh. Hindi marunong. Ay, ang dalay tupper. <laughs> Yan eh. Ang nilalagay sa tupper ay yung luto na. <laughs> Abay nga, tingnan natin natin yung mga panguha.
Tignan mo naman kung gaano kagaganda.
Oo. Sa isang lugar lang yan, no?
Sa isang tumpok, anim agad.
Sa isang, isang tumpok. Isang, isang tumpok, ano yung magad.
Sangka pa. Tara, punuin natin.
Yun ang akala namin. Pero isa pala itong nakalalason na kabute. Kaya itinapon na lang namin.
Pag nangangabuti, dapat nagdo-drone.
Eh? Oo, totoo. Okay yan. Saludo ko dyan kasi yan ang linyahan.
Set up tayo.
Gagamba na lahat hanapin.
Mas maluwang pa ata.
Baka mas
Dito, dito may chance pa tayo sa latag niyan. Sa loob niyan.
baka mas madali ano ang gagamba.
Oo.
<laughs> Ang gagamba.
Hindi, hindi.
Makalipas ang ilang oras, halos wala pa rin kami nakahanap ng mga kabute. Kaya nagpalipas na lang muna kami ng oras at nagpalipad ng drone para at least makikita naman namin yung magandang paligid na pinuntahan namin.
Focus yung pinsan ko ah. Kailangan may may uwi kasi sa asawa niya. Kung hindi, buntal ang abot. <laughs> Buntalin.
Ito oh, may isang tumpok. Okay kaya to? Kuya. Wow. Wow.
A ver.
Oh shit.
Puti.
Puti.
Oh, para. Hey, Meta.
Ha?
Toma una foto. Mira a ver si... Hey, Meta. Mira a ver si es comestible ese setas.
Oo. No.
Hostia. Ulo, madre mia.
Venenoso daw.
Tama. Grabe. Hugas. Okay na.
<laughs>
Ay, venenoso.
Ang gawin.
Joder, tío. Hinawakan ko pa naman.
Ayun pa nga, meron pa dun eh.
Sa mga sandaling ito, parang fail na rin talaga itong lakad
Venenoso. Laki niya na. Aqua plus ka na.
Malamig.
namin kasi wala pa rin kami nakukuha ng mga setas o mga kabute na pwede namin iuwi.
Delikado. Kapag hindi ka marunong talaga, no.
Mm.
Ayan, pabalik na po kami. Hahanap kami ng ibang lugar.
Magtatanghalian na at halos tatlong oras na din kami naglalakad. Kaya naisipan namin na kumain muna kami dito at magpalipas ng oras. At habang nagpapahinga ay at least makuhanan yung paligid para sulit na din yung aming pamamasyal sa bundok.
Ano, tara. Tara, lakad na tayo ulit. Napagod ang mga mangyan sa pagunguha ng, ng kabote.
Pero hindi kami sumuko at pinagpatuloy namin ang paghahanap.
Makapagbalik yung dalawa eh.
Ano kaya ito? Ano, dami.
Mga dilaw.
Dilaw. Ano kaya ito? Robert Jones.
Yan, oh, yan na nga.
See, oh.
Yan, oh, dami nga, oh.
Dami, oh.
Ito, ang ganda, oh. Dilaw Shopping Center.
Wait, tanong mo nga, kuya.
Kunin muna natin. Parang
Robert Jones ba to?
Eh, oo.
Tingnan mo.
Oo.
Sino? Wow. Eh, tsaka fresh pa, oh. Ang dami.
Ito po.
setas de imaginación
Ang dami din eh.
comestible, bro.
Yun, oh. Ang dami.
Coge una foto.
Oh, Ang dami. Ayun, oh.
Ahí está. Coge una foto.
Tingnan mo yung kamay ko. Tingnan yung kamay ko.
Ahí está.
Oh.
Es comestible.
Wow.
Hongo Chanterelle se llama.
Ase?
Sí.
Wow!
Tanungin mo nga rin aking malaki.
Ay, din niyo! Din niyo!
Ang daming hanap.
Wow!
Ito nga.
Wow! Shit.
Bakit ako tagmao? Mga dali ko man.
Nakaswerte.
Tumpok
Nakaswerte tayo.
Kapapalit ko pa lang ng talim.
siya bro, ano?
Ha?
Tumpok-tumpok siya.
Tumpok nga oh, tinan mo.
Para siyang inultibe.
Ang dami pa. Hindi na magkasya sa kamay ko oh.
Dahil mahamog pa rin.
Hindi na magkasya sa kamay ko. Oh. Shit. Teka lang, set up ko yung ano.
Tingnan mo yung malaki, are pare ko. Bigay ko yung kutsilyo mo, ayoko na nito.
You know.
<laughs> Kahit ako nung nakakita ko.
Tiyo.
Hindi na natin ayusin.
Grabe, tinan mo.
Wala. Wow!
Ay, ang dami. Parang naapakan na eh.
Kapaka na.
Grabe.
Ang dami dito na jackpot.
Pala ang kalidad na kabuts.
Lalampas pa kayo sana eh, sabi ko. Uy! Anda, ano yun?
Madilaw.
Madilaw.
Muy llamativo.
Ye yellowish.
<laughs> See. Wow.
Pero may naiwan ka pa, bro.
Dami.
May naiwan ka pa.
You know. Ah. You know. Oh, hindi nalugi. <laughs> Ito oh.
Nasa ilalalim siya bro.
See. Ayun oh.
Takloban siya.
Oh.
Taklob ng ano, taklob ng damo, ang lupa.
Oo.
Dapat pala may guwantes tayo, no?
Wala tuloy yung wala tuloy yung espanya.
Dapat tayo may guwantes.
Asan?
Oh. Shit.
Yan, ganda.
Dapat pa rin na ano natin, nililimi. Tinitingnan natin dahil nagtatago siya sa ilalalim.
Ayan oh.
Sige, baka may area pa.
Ayan oh. Ito mo.
Asan? Ano, oo, galing mo.
Ayan oh.
Baka nayayapakan na natin yan, oo, tamo. Sa ilalim pala talaga.
Ang ina.
Paldo. <laughs> Ayan, paldo.
Paldo.
Ayan oh. Oh, shit. Ang dami dito.
Oh shit, yan.
Oh, ala, ayun oh.
Mga apat.
<laughs>
Ingat sa pagtutong pala tayo.
Grabe.
Mamumura ng marurunong.
Sinabi magdala ng basket eh.
Pag may dilaw, may kasamahan.
Pero gusto ko makuha na yung ano, yung buletos. Yung mataba, yung mataba.
O, yung tama ano. Tamo, nasa ilalim nga pala talaga.
Wow. Yun! Yun! Jackpot! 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 Ang dami! Punta kayo dito. Woo!
Kailangan mo ulit matumba pa.
Woo! Woo! Jackpot!
Well, ah, yan na nga.
Kamagrox, man! Kamagrox! Ang dami, pre.
May mga sityo nga talaga.
Grabe. Ang dami, oh.
Wow.
Ayan, oh. Oh. Wow! <laughs> Ay, ko, ayan!
Patingin.
Oh!
Ayan na nga.
Oh!
Naku nga, people, Ben!
<laughs> Ben!
No tienes que salir ya de aquí.
Ben!
Ito, ayun ang lalaki. Shit. Mira, bre.
Grabe!
Jackpot. Hala. Mira.
Pare, magpataon ka uli, ha?
Baka meron dito sa paa.
Andito nga ang dami, oh.
Wow!
Wow. Ito yung tinatawag na Kamagrox.
Sira, sayang.
Wow. Shit, ang hirap kunin pala.
Kabuto to eh. Kailangan maingat talaga. Tamo sila kung kumuha hanggang...
Ayun, dami oh.
Oh, si... Ano daw tawag dito?
Kamagrox.
Kamagrok.
Sabi na eh, kita ko na kasi yung mga ano, yung lumot, parang lumot na damo. Yun oh. Oh shit. Yo, <laughs> kita niyo ba to? Wow. Ala, tingnan niyo to. Yung sa likod ng puno. Tingnan niyo sa likod ng puno.
Bye!
Wow.
Ben, dami!
Naninilaw oh. Naninilaw sila oh. Ayan oh. Hindi talaga magkaintindihan eh no. Sa dami. Shit. Yan oh. Nandito na. So guys, uh, anong oras na ngayon?
Time check, time check.
Time check.
Sunset.
eleven fifty-two.
Mag-alas dose na.
So halos al alas otso hanggang alas dose tayo naghanap.
Alas dose.
Yung unang pinuntahan namin doon, kukunti lang yung ano, kukunti lang yung nakita natin doon, nakuha.
Nakuha.
Kaya lumipat kami ng sitio, bumalik kami. Ito yung napanguha namin sa ano, siguro ilang sitio ito, mga tatlong umpok ano.
Hmm.
Mhm.
Tatlong lugar na maramihan.
Oo. Ito yung mga una natin na panguha. Ano, pakita natin.
Din yan.
Wala dito. Ayan o.
Natabunan yung yan.
Yan, shit, nalaglag pa. So, ayan. Ito yung mga napanguha namin una. Kasi na nakita ko to, puro dilaw dun sa ano eh, dun sa mga damo.
Maganda.
Yun nga daw masarap.
Ilalim eh. Ah, ito sa mga sa mga sa, eh, mga dahon na tuyo na nasa ilalim.
Tapos nasa ilalim. Oo.
Ito
So ito,
Nasa ilalim.
naman nasa mga fresh na puno-puno.
ito yung mga napanguha namin. Tapos may nakasalubong kami na ano, may
Kaya mas mahirap daw hanapin to.
Hmm.
nasalubong kami na mga na dalawa, naghahanap din sila ng mga setas. Ayan, ito yung sabi nila, mahirap daw hanapin to eh. Ano ang tawag dito?
Ayan.
Ah, Rosillo.
Yan, Rosillo.
Tapos ito naman ay camarok
Ito naman yung
Kamagrok.
que tiene las piernas amarillas.
Kamagrox. Ito naman, yung mga napanguha namin doon sa mga gilid-gilid ng puno. Ang dami. Karamihan maliit pero masarap daw to eh pag niluto.
Kalidad. Pwede ito sa risotto con
Ayan.
Fresh.
setas.
Hindi na kami na zero. So medyo marami din yung nakuha namin. Ayan oh.
Fresh na fresh. Sarap niya.
Fresh na fresh. Ang daming dumi.
Chansya lang eh.
Wala pa tayong basket. Kung may basket, mas ano, no.
Oo. So, yun guys. Hanggang sa susunod. Magpapahinga muna kami. Pupunta kami baka kami ay kumain muna dun sa... Saan ba yun?
Pueblo. Pueblo.
Sa Pueblo, Moya.
Sa Moya.
Tapos yun, uwi na rin kami.
Let's go!
Let's go!
Dahan. Ah.